Grabe. Dito nag-aaral si Lian kasi pininturahan namin yung kwarto niya. <laughs> At meron ng air purifier doon. Hinihigop na yung mga, alam niyo na, doon sa kwarto. Ayan. Tapos aalis kami ngayon ha.
Oh, Sunday. Oh, Monday. Oh, Tuesday. Oh, Wednesday. Oh, Thursday. Oh.
Ano yung costume mo, Lian? Parang ano yan ah. Marshmallow. <laughs> Let's go, let's go na. Ay, si Dylan, no? Kain kami sa Let's Sushi. Yung Si Sushi.
Susi mo.
Yung. Paano kayo magdadrive eh? Pati pagbukas ng sasakyan, di kayo marunong. <laughs> Hindi marunong magbukas eh. Let's go. Medyo malamig ngayon ha. Pandiinan. Uy! Let's go, let's go. Ayan, temperature, Lian, double check. Dito sa sasakyan, 13. Ala, yung gas ko pala, 1/4 na. Magpapagas tayo. Sabi ko, pagkalahati, gagasan na eh. 14, feels like.
Oh, no, 19. It's negative 19.
Ayan o, hindi, feels like niya. Tingnan mo.
Negative 19.
Hindi, tingnan mo sa taas. Ano yung nakalagay niya? Low, minus 19 lang talaga. Minus 19 lang. Kayang-kaya. <laughs> Garo ng buko. <laughs> Let's go, let's go. Dylan, let's go. Hindi na nagsalita ang dinosaur. Niyaya namin yung dalawa. Kumain na daw sila. And may nararamdaman. Kaya next time na lang. Ayan. 19:08. Ilang minutes mula dun sa restaurant. Kailangan wag mong patayin yan, Lian. <laughs> Ang lalim pa rin dito sa atin, no? Minus 19, lalo na siguro bukas. Mas malamig.
November is Men's Health Awareness. Oh. Galing ng school niyo, may ganun-ganun pa. Pero ano ngayon masipag yung mga naglilinis. Mukhang ano, napagalitan yata sila.
Malinis ba yung daan?
Ayun no, pati yung daan no, inayos na nila oh, mga sidewalk. Siguro napagsabihan, no?
Galing. Galing.
Napagsabihan yan. Kasi nung unang ano, snow na malakas, parang mabagal yung response nila. Ayun. Parang na-traffic lang tayo dito sa traffic light. Dito ang daan na to, pag to napuno ng snow, ang delikado. Kasi paakyat to, ibig sabihin, pag nag-build up ng snow dyan, malalim. <laughs> Okay na yung mga apartment dito, oh. May ilaw na oh. Yung ginagawa, yun, kakausapin ko nga pala yung ano, ang ating contact dyan.
Isang
Kwento ko lang ah, yung may-ari, yung COO nito, eh nanood ng vlog. Akalain nyo nga naman. Ayan ah, yan, yung may-ari niya na. Kasi, yung mga tauhan niya ay Pilipino. Kumbaga sinabi ng Pilipino. Hindi ko muna sasabihin ang pangalan ng Pilipino. Ayan. Makikipag-usap tayo ngayon sa kanila. At may meron silang magandang balita sa inyo. Mabait ang may-ari niya.
Aren't you gonna go gas?
Okay.
Gas.
Ano? Oh.
Magagas tayo mamaya, paalala niyo. <laughs> O, di ba malinis na, no? Nung last winter storm, eh, nabalaho lahat yung mga... Kasing ano daw, kasing taas daw ng sasakyan, sabi. Sabi ni Alien, di ba, ate?
Yung sasakyan na naka-stuck. Ay, yung hindi na nakaalis ng first.
Grabe, no? Natabunan na yung sasakyan. Hindi na nakaalis.
Hindi, kumbaga, yung na-stuck na siya ng first snow, naiwan na niya hanggang na-stuck talaga.
Oo. Hanggang sa magdamag na siya, na iwanan na siya. Ayan ah, walang ano-ano to ah. Walang patayan ng... Walang off ng video to ah. Kita mo naman si Leah. Ngalay na ngalay. <laughs>
Tapos gusto nila dito.
Oo, papakita natin kasi sabi nung may nag-comment na ano daw eh. Wala daw restaurant sa tabi natin eh.
Meron naman. Masyado nilang dinadaw ng Regina. Malamig lang talaga. Yun.
Yung snow na to, pang isang buwan na eh.
<laughs> La Nina nga daw ngayon, di ba? Sabi nila. La Nina. Kaya maraming snow. Parang nagmamadali si Kuya. Pagtawid dyan, sa kanto na yan, sa intersection, yun na yung restaurant. Marami pa rin kasi nagbabalak na ano, pumunta dito. Pero malamig lang talaga, yun lang masasabi ko sa inyo. Sa mga nagbabalak. Daming truck oh. Eh, magandang kulay, pakita mo yan. Yan oh, yan. No? Magandang kulay ng truck. Mahal yan, no?
Ang house na.
Oh, laki eh, no? Yan talagang ano, pang snow. Saan tayo kakain? Dylan? Dylan? Sa bahay na lang? Ha? <laughs> Kanina pa yan nagyayaya. Sabi mo ba 6? 6 p.m.? Nag-edit pa kasi ako eh. Tapos nagpintura kami. Nagpintura, tapos hindi nakapag-edit yun. Tinapos muna namin yung pintura. Yan, eto na. Na-traffic tayo. Tingnan mo yung oras, Lian. O, diba? 5 minutes. Medyo natagalan tayo dun. Wala masyadong tao daw. Sa Let's Sushi.
Gabi na alas.
Ito yung ano talaga. Birthday kasi talaga ni Lani ngayon. Kaya kakain naman kami sa labas. Susunod na birthday. Kanino susunod na birthday? Sa'yo, no? February. Yan. Dito tayo sa ano, Asian. Yun, no? Oh, ito na. Ang aming kakainan. Oh, excited. Pasok na, malamig. Malamig, malamig. Oh.
Yun. Dito yung buffet nila. Pero sarado dun eh. Dun sana, para malapit dito. Ano ang mga pagkain? Pakita natin. Ito, masarap to.
Adobo.
Ay. Shrimp. Chicken. Na apat na piraso. Shrimp. Siomai.
Ito shrimp nila.
Uy, may ano, tulya. Tulya ba to? Lakas ng radyo. Ayan. Sesame chicken. Tapos, uy, lumpiang Shanghai. <laughs> Butche. Ah, may ano. Pero maliit. Ba't parang wala na ng laman? Mukhang sushi ang ano natin ah. Makakain natin ito. Yan. Tapos, eto. Naglalagay pa sila. Kuha na tayo ng chicken para lagyan nila. Apat kagad. <laughs> Wala na. <laughs> Oy, tapos shrimp. Yung palang ano. Ito, masarap to. Samantalahin natin kasi ano no, buffet ito eh. Sulit. Celia. Parang kami lang dito. <laughs> Solo. Yun, mamaya na uli. Kuha muna tayo ng sabaw. May kimchi rin doon, no?
Kain tayo. Lalagay uli. Yun. Tapos may umaandar doon, no? Na sushi. Ayan. Kain tayo. Kain. Yun. Ano yan, Dave? Pati nga. Ayan. Dami doon, no? Ayan, kuha yan. Kunin mo yan, oh. Parang gusto ko yan. Pride ba yan? Pride ba yun? Yun? Akin yan. Oo, tikman ko. Okay lang sa akin. Kuha ka lang ng kuha dito para mabawi mo yung ano, babayad mo. <laughs> Yun, no? Hmm? Ano yan? Ano yan kay Dylan?
Hindi ko alam pangalan.
Parang masarap yan, ah. Yan, Dave.
Fried dragon.
Sarap.
I can't taste it.
Yun. Second batch. Ayan, oh. May tempura dun. Chicken. Ito. Ayan. Ayan si Lian. Kain lang ng kain. Kain lang ng kain.
Dylan.
I know what that is.
Naglolokohan sila. Wala, si Dylan.
Edit that out. Big back, big back. Hey guys. Hey guys. Hey, you have to see it. Come here, come here, come here.
Wait, we can go here?
Yeah. You have to take a video.
Have to hold it.
Huh? Like this?
Yeah. There you go. This is Dylan's point of view. <laughs> Wait, hold on.
What? Stop.
What are you doing?
I'm trying to.
Okay, come here. Come here.
I can't.
So this is Dylan's point of view. I mean, not point of view.
Hey. The fork?
There is a spoon.
Okay.
Say hi.
Hi. Why is it so sticky?
What did you get? What did you get? Orange. What did you get?
Orange. Pink.
Yung mga video.
Si ate.
Yan si ate mo. Si ate mo. Tingnan natin si ate mo. <laughs> Oh, tingnan si Dylan.
Guys, guys, that's invasion of privacy.
Si ate, si Lian, si Dylan yan.
<laughs> Si Lian. Si Dylan yan. Oh.
And then it's gonna be me next.
<laughs>
No.
Ayan na. Ayan na. Ayan na. <laughs> Uy, Lian. Ayan oh. <laughs>
That's even more.
Artista ah.
I switch spots.
Phone case. Oh.
Ano yun?
Sabi ko, bibili ako ng cellphone.
Wow.
Sabi ni Papa mo, yung cellphone daw niya, hindi na sa akin.
<laughs> Kukuha ko ng bagong cellphone.
I need a new.
Tapos bibigay ko sa mama mo tong cellphone na to.
Uwi naman ako.
Diba? Yung cellphone mo, bibigay kay Lian.
Tapos yung kay Lian, kay Dave.
<laughs> Oo.
Bro, I went down.
<laughs> Dylan. Eh.
Remember, tempered aircon.
Pagka makaka-phone ka mga ano, 27.
27, I probably have a house.
What? Yun, hindi na nagkasya yung jacket ko. Lumaki yung tiyan ko. Ang dami ko nakain eh. Eh, Dylan. Si Dylan, no? Complete outfit yan, ha? May gloves pa yan. Yun. Medyo matindi yung presyo pala pag gantong oras. <laughs> Pero okay lang. Once a year lang naman.
No.
Lakas. Bali, naka 205 kami. <laughs> $205. Kasama na tip, ha? 15% tip. Yun. Yun. Lalagay ko na lang dito yung presyo. Pinicture ni Lian kanina yan. Ayan. Ba't parang ang compute ko, mami, ano?
It's slippery.
Ah, pag ganyan pala sa susunod, sa December 14, di ba tinanggal na ni, tatanggalin yung tax, no? Mas mura. Kaya kumain kayo dyan December 14. <laughs> Ayun.
Sabi yung resibo yan, no? 205. Total niya, 179. Ah, yung tip pala natin. Malaki, 26. Kasi nga, ano, oh, 15% kasi. Ayun, ganun talaga. Siyempre, nagsuserve eh. Saka magaling naman siya, eh, no? Maingay eh, may yelo. Nag-wiper ako. Dati last na kain natin dyan. Mahal kasi talaga pag dinner. Yan.
Layo di pa.
Oo, malayo yung pag-lunch niya. Pero okay naman, masarap. Busog nga eh. No, kay
Saka marami pa.
ano no? Kay Dylan eh, kumain si Dylan, si Lian kumain, si Dave, ang dami ring nakain na sushi. Kaya yun, ayos na rin, no? Pwede na rin. Paminsan-minsan lang naman. Pero pag araw-arawin mo yan, iiyak ka talaga dyan. <laughs> Birthday lang ni Lani. <laughs> Sa birthday ko, sa ano naman kami? Sa Tim Hortons para ano, Timbits. <laughs> Eh, maraming maraming salamat sa panonood. Bye-bye na, Dylan. Kita ka ba? Eh, ilaw. Bye-bye, Dylan. Say bye. Ay, dinosaur, no?
Bye.
Oy, <laughs> si Dave. Ayun. Si Lian, the TikTok. Uy! Galing. Panoorin niyo yung ano, ilalagay ko yung clip ni ano, <laughs> AI daw.
Hindi yun. That was AI.
<laughs> Ayun, maraming maraming salamat sa laging panonood. Ingat po kayo. Yung last mo na birthday dito rin.
Hindi na picture tayo.
Ay, oo nga, lechon. Ayan. Mas mura pala yung ngayon.
Yung 39 years.
Oo, ayun. Ayun, ng 39 dito rin. Yan. Bira lang kasi kami kumakain dito eh. <laughs> Every 2 years. <laughs> Last 2 years pala tayo nakakain dyan. Pero nagte-take out kami ng mga sushi. Ayan, di ba? Nagda-drive-thru tayo ng mga sushi.
Ah, oo.
Pero yung talagang kain na pandiinan katulad na ganyan, bihirang-bihira. Kaya yun. Ingat po kayong lahat at bye-bye. Nag-i-snow na naman. Yan.